Yo, what's up guys? Magandang araw, magandang buhay. At syempre kung bago ka pa lang sa akin channel, tulungan mo akong mga 1,000 subscriber ngayong buwan ng September guys. At tara, simulan natin tong biyahe natin guys. Ang biyahe natin ngayon ay Saver. Tirahin natin ang mga Saver. Let's go guys! Hello, what's up guys? Good morning. Time check, 6:13 a.m. Ito pa, biyahe pa lang tayo. Waiting tayo ng first booking. Ayan, 00. Incentives. Ayun yung incentives natin guys. So, 400 pesos, 9 rides. 60, 62 a.m. and 4 to 8 p.m. 400 pesos. Ito guys, first booking natin guys, papuntang Terminal 3. 376. Kunin na natin to. Let's go. First booking. Thank you Lord. Guys, trap tayo dito guys. 495 yung gross, 376 yung sa atin. 495 yung gross oh. Aray ko. Siyempre add natin yung toll fee. Tinanghali na tayo guys. Tara guys, rolling tayo guys. Sana meron tayong makuha rito sa baba. Guys, nag-on tayo ng Saver guys. May pumasok. Malayo nga lang pick up. Tapos yung pamasahe niya, 138 lang. Papuntang Soler. Guys, drop na Saver, 146 yung sa kanya. Yung gross ni Grab. Tapos may pumasok dito guys. Kanina pa pumasok to eh. Tapos bigla naman siya nag-message. Ayun sabi niyo, sir, cancel na lang po namin. Kakadrop lang ng pasahero ko eh. Laki ng pick up niyo. 3 kilometers. Tawagan ko, magka-cancel pa ba sila? Pinapatay yung tawag ko. Pakisagot po. Parang di pa sa aking punta ko. Guys, drop tayo dito sa may PGH guys. 305 yung sa atin, 321 kay Grab. Saver. Walang sumunod. Tinanghali tayo guys. Anong nangyayari? Anong nangyayari sa atin? Nakaka 800 pa lang. Agahan natin bukas guys.
Waiting ulit ng booking. Rolling tayo, rolling. Pasukan tayo. 123 pesos. Papuntang Pasay Top. Guys, drop tayo dito guys sa may Tejeron. Galing ng ano, Buendia, 163 yung gross. Ang laki ng komisyon ni Grab dito. Si Iber, 121 yung sa akin. Ayan o. Drop off. Tapos may booking din tayo guys, Saver. Tirador muna tayo ng Saver ngayon. 225 guys. Ito lang din yung pick up. Papuntang BGC, 40 minutes to, malamang. Tara guys, palag, kunin na natin to, si Saver. Guys, drop tayo dito sa BGC, 225 yung net. Yung gross is 280. Waiting tayo ng booking. Nakailan na ba tayo sa incentives? Naka ano pa lang tayo. 1288. <laughs> Thank you Lord. Naka 1288 na rin. At nakailan tayo sa incentives? Naka-anim na. So mamaya alas 4 hanggang alas 8. Tatlo na lang ang kailangan natin kunin. KGR naman, ito 172 rides. Sana makuha natin yung platinum. Ito guys, ang earnings natin ay 1288 guys. Time check 10:21. Tinanghali tayo. Tara guys, rolling tayo guys. Ito guys, may pumasok guys. Nag-rolling tayo dito sa may ano, dito sa may buting. Tapos sa may pumapasok, mabalik ng BGC. Eh walang booking sa BGC guys. Kaya in-auto cancel ko. Ito guys, may pumasok guys sa butang Terminal 3. 360 pesos guys. Pwede na to guys. Tara, kunin na natin to. Guys, drop tayo dito sa Terminal 3. Hindi sinarado yung ano sa likuran ko ng pasahero. Hindi sinarado yung ano, yung truck sa likod. Nabasa ako. Gagi na pasahero na yan. Isang basa. Ay nako. Rate natin siya ng 1 star. Rate natin siya. Tapos i-rate natin ng 1 star. Biglang lakas ng ulan guys. Ah. Lamig, nabasa ako guys. <laughs> Ang lamig! Guys, pick up tayo dito sa Terminal 3 guys. Papuntang Ortigas. 290.
Tara guys, kunin na natin to. Sila sir, ayan, galing sila ng Zamboanga. 391 yung gross, 290 yung malinis. Di na kinuha yung sukli, binigyan ako 500. So guys, rolling tayo ulit! Ayun, may pumasok oh. Saver to, malamang papuntang BGC. 129. Saver. Okay, let's go! Guys, drop tayo dito sa may JP Morgan after 30 minutes. Kain muna siguro tayo guys. Guys, ano nga bang pinagkaiba ng booking na Saver sa standard? So pagka pasahero ka, kapag magbubook ka ng Grab car, may makikita ka doon dalawang option. Grab Saver and Grab Car Standard. Tapos meron dong 6-seater. Ngayon, pag nag-book ka ng Saver guys, mas mababa siya. Yun ang pinaka maikling explanation. Mas mababa siya. Mas mababa ang pamasahe ng Saver kumpara sa standard. Pag nag-book ka ng Saver, mababa ang pamasahe, mababa din ang napupunta sa driver. Guys, kaya muna tayo sa may McDo. Nakapark ako sa McDo. Walang parkingan. May mga nag-aantay din na magpa-park o nakaabang sila. Kain tayo guys, unang kumanggo. Meron pala tayo rito ang bago ano guys. Ah, nilagay ko rito. Yan, armrest. Ito guys, oh, sarap, munggo. Thank you Lord for this blessing. Kain po tayo. Guys, hanap tayo ibang pwesto kasi ano, puno dito. Hanap tayo ibang pwesto kasi ano daw. Dami kasi nakapark oh. Nakaharang to tayo sa drive-thru. Puno kasi yung parking lot dito guys. Tara guys. Puno din yung parking ng Jollibee guys. Dito na lang tayo sa tapat. Sana walang ano, walang marshal. Sorry po. Kikain lang po ako sa tabi ng kalsada. Guys, time check alauna na. Tapos tayo kumain. Yung guys, may pumasok guys. 64 pesos dito lang din. Ito guys, kunin natin to. Let's go. Time check alauna. Guys, tapos lang tayo 64 pesos. 84 pesos yung gross. Guys, may pumasok guys. 128 pesos. Saver. Papuntang Makati. Glorietta 4. Tara, kunin na natin to guys. Guys, drop off tayo dito. Glorietta. Waiting ulit tayo ng booking. Alas 2 na.
Guys, dito sa BGC, back to back. BGC tayo ulit. May pick up tayo dito din yung drop off po. Tawagan ko yata siya, sabihin ko, kita, kita na lang kami sa drop off niya eh, no? <laughs> So guys, tara guys, kunin natin 64 pesos. Guys, drop tayo sa may BG 64 pesos. 30 minutes bago na ibaba. Kasi yung papasok ng paggaling ka ng 26th Street, papasok na Night Avenue, sinarado. Kaya umikot pa kami. Buti binigyan ako ni ma'am ng ano, ng dinagdagan pamasahe nila. So guys, possible pick up din tayo dito, 139 papuntang Pasong Tamo, Makati. Kano to? 138 petot. Guys, drop tayo dito sa Makati guys. Time check, alas 4 na guys. Magkano na ba tayo? 28:38. Okay guys, 4:01 na. Ito guys, pwede na to, 109 pesos. Pick up nyo sa may Scholastica College, Malate. Guys, hindi ko pa napipick up yung pasahero. Pick up pa lang, talo na. Ito ang realidad ng pagiging Grab driver guys. Kaya sa mga nagbabalak dyan na mag-boundary or boundary hulog guys, kung okay naman ang kinikita nyo dyan sa trabaho nyo, mas maganda. Para sa opinion ko, dyan na lang kayo guys. Kasi iba-iba tayo ng ano, ng journey. Itong aking journey, ito. Ang panggagrab guys, okay kung talaga sarili mo ang sasakyan. Pero kung kukuha kasi ng sasakyan guys, isipin mo kung sakali mo kukuha ka, 5 years to pay. Ito kasi guys, boundary hulog to. Eh, buti na lang, ilang buwan na lang sa akin, matatapos na rin. Kaya konting tiyaga na lang guys. Guys, touchdown tayo dito sa Makati Cityland. Mag-off na ako ng saver guys. No oras natin na ano yung pumasok yung booking. Oh. Oras na 3:48. So, 40 minutes sa isang pasahero. Ito guys. Off na yung saver. Okay. Grab na ulit tayo. So, kailangan na lang natin ay dalawa. Dalawa na lang, dalawa. Okay, dalawa na lang, dalawa. Guys, possible pick up na tayo dito guys. Oh, sa wakas 152. Greenbelt Mansion yung pick up. Papuntang dito sa Sampaloc, Makati, 152 guys. Tara, let's go guys. Drop tayo dito sa San Antonio Village, Makati. Possible pick up din tayo dito guys. Ay, 1 kilometer pala sa Buendia. Papunta ng Dusit Thani. Malapit sa Makati. Let's go guys. Last na to. Guys, drop tayo dito sa Dusit Thani guys. Send na tayo pauwi. Traffic na yan. May pumasok kanina sa akin, dalawang 200 pesos papuntang BGC eh. Eh, winis ko muna. Isang oras. Kaya kinancel ko. 3 to 21, send na tayo pauwi. 19 bookings. Let's go guys. Send na. Woo! Guys, may possible pickup na tayo guys. Ito, napili ko to. 700, ito yung 725 guys. Tara guys, kunin na natin to. Pauwi na sa amin, malapit. Ayan guys, oh. 10 minutes to pick up. Pero okay lang. Pauwi na sa amin, ayan. 725 ang malinis. Let's go guys. Guys, drop na guys. So 725 yung sa atin. Tapos yung gross ay 844. Tapos i-add natin yung toll fee na 164. Kano yung commission niya guys? Yan. Bali total 1,008 pesos. Kasi nag-skyway kami. Yon. Nakamagkano na nga ba tayo guys? 3946 plus 25 pesos na tips. Siyempre iba pa yung tip natin, yung cash. Siguro mabot na ng 4,000 something yung ano natin. Tinanggal na ni Grab yung ZD ko. So mag-off na ako, malapit na ako sa bahay. Uwi na tayo guys. Yung guys no, hanggang dito na lang muna tayo guys. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel guys, sana nagustuhan mo to. At mag-subscribe ka na para sa mga panibago nating video na i-upload. Maraming salamat po. Dito na ako sa parking ako guys. Time check, 7:11. Anong masasabi mo? Comment ka sa baba kung anong opinion mo. Maraming salamat po. Peace out.